Ayan oh, ganda oh.
Yung isang ano
Opo, opo.
Yung isang guide doon, marami ng kulay.
Lalo siya pag
Variety. Wow, ganda.
Ano pa,
Diyan, oh, bonsai, oh, ayan oh.
Alin ang bonsai?
Yan, man lang. Bonsai material.
Ba't ito, iba yung
May iba variety yan.
So, magkano dyan?
700, ma'am. Big pot yan.
Ito maganda oh.
White. 700 po, ma'am.
Yung maliit lang muna ang kunin mo.
Ito to.
Yun.
200.
250.
150. Kanina sabi mo hanggang 200.
250 po. Kayo po naman sabi.
Ganda oh. Wow. Ano ito? Halaman?
Typical lang dilig lang. Pero huwag lagi didilig ngayon. Ayaw niya na lagi dinidiligan. Mas gusto nga niya tuyo yung lupa.
Ayan na.
Pero magdilig kami isang beses sa linggo.
Sa paso lang daw yan nabubuhay, hindi sa direct.
200 na lang si Kuya ko nagbigay 200.
O 250 na.
100.
So, ayan. Bumili lang kami ng white bougies. Pag gusto nyo ng bougies dito, dito lang kayo pumunta.
Ilan ba, ma'am?
Dito lang kayo pumunta kay sa Farmers Garden. Garden, ano? Garden, Farmers Garden. <laughs> Farmers Garden. Ito, daming bougies, oh. Oh. Oh, dito lang yan para sa may pagpasok ng farmers.
Hi.
Oh, pagbalik saka ako bibili.
Ay, bawat
Bye-bye. Thank you for watching.